Ang hirap pala umuwi ng Pilipinas sa ngayon. Kasi limitado ang padala. Limitado ng pera, ang pera na dadalhin mo. Bakit? Anong tingin niyo sa mga O F W? Magnanakaw? Bakit? Paano yun? Yung mga, yung mga taong ginugol yung panahon para makapag-ipon at makakabili ng mga gadget na gusto nila. Anong tingin niyo sa kagaya kong O F W? Magnanakaw? Na kung kailangan ang ipapadala, kailangan ang dadalhin pala, yung pocket money mo, one fifty. Naku, paano yun? Yung ginugol nilang, nilang years, taon-taon dito, ganun-ganun lang ang ip-, ang dadalhin nila. Ang labo naman. Kaya ka nga nag, kaya ka nga nag-abroad eh. Kasi para ma-, maibili mo yung gusto mo. At makapag-ipon ka, may maipundar ka. Di nyo ba naisip na, na yung mga taong hindi, hindi umuwi, ginugol yung panahon dito sa abroad para lang makapag-ipon ng pera. Makapag-ipon sila ng pera o ako. Ako, nine years na ako dito pero hindi ako umuwi-uwi. E paano yun? Wala akong sariling pamilya. Wala akong sariling pamilya. Wala akong, wala akong mapapadalhan. Hirap ng ganitong sitwasyon. Uuwi ka, wala kang pasalubong, kailangan ganito lang pera mo, kailangan ganito lang, ganyan, ganito lang. Paano naman yun? Yun lang, yun lang, yun lang. Sa kagaya kong O F W na hindi umuwi-uwi at saka walang pi-, pinagkakatiwalaan. Walang pinagkakatiwala, pinagkakatiwalaan na pera. Sa kagaya ko, syempre, sa akin, mahigit, mag-, mahigit na ako mag sampung taon o mag nine years na walang uwi-uwi. Paano yun? Saan mapupunta yung pera ko? Yung gusto kong mag-ipon ng pera kasi ang iniisip ko kinabukasan, kinabukasan ko. Ang hirap dyan pala sa Pilipinas kapag umuwi ka. Kasi kailangan pa nga may mga chichi-burichi pa.